Hello guys! Good morning! Welcome back sa aking YouTube channel, AileenStore Mix Vlog. Ayan, nandito na naman ang inyong tendera na wala ng oras para sa sarili. <laughs> Charot. Charot lang. Meron at meron. Ginagawa natin ng paraan na magkaroon din tayo ng social life kahit papano. Hindi puro tindahan at puro bahay na lang. Siyempre, kailangan natin ng konting social life. Pero madalang na madalang lang guys talaga. Ayan. So, today is araw ng, oh, today is araw na, <laughs> English Tagalog. Ngayon ay Tuesday at pag Tuesday, meron tayong consignment. So, meron tayong Marlboro, PMFTC, at meron tayong in-order sa grocery. Hindi ko alam, hindi lang ako sure kung kompleto baga. Hindi ko sure kasi parang grocery ngayon ay medyo maraming out of stock. Maraming OS guys. Kaya kasi pag wala talaga akong panahon, hindi rin ako makakapunta sa Lipa kasi masyado tayong busy. Yan. At saka unang-una sa lahat, masarap matulog sa umaga. Kasi ang kalimitan kong pamimili, pag-uwi sa Lipa, pagpunta sa Lipa guys, ay madaling araw. At talagang itong mga nakaraang araw, siguro sa pagod na rin guys, tayo ay napapasarap ang tulog. So, hindi ako makapamili pag tanghali naman ay, pag tinanghali naman ako, ayaw ko nang pumunta sa Lipa kasi ayaw kong inaabot ako ng sobrang init sa Lipa. Ang panahon natin guys ngayon ay hindi rin paiba-iba. Sa araw, napakainit. Sa hapon, umuulan. Kaya hindi tuloy ako minsan makapagsumba kasi inaabot ng ulan. Yan. So guys, balik tayo. So may dadating tayo ngayon. Kaninang umaga ay maagang dumating yung aking Unilever products. At nakakapagtaka guys kasi kalimitan pag nag-order, kasi kahapon lang ako nag-order noon at inaasahan ko mga ilang araw pa bago dumating. So dumating ngayon, kung kailan konti lang yung aking in-order, worth 600 plus lang guys yung ating in-order sa Unilever products. And then, nag-aantay ako ngayon ng dating ng PMFTC, yun yung mga Marlboro. Tapos, meron din akong aantayin na grocery delivery. So, sana makumpleto yung deliver ng grocery para hindi ko na kailangan pumunta sa Lipa. Yan. So guys, waiting tayo ngayon. At habang tayo nag-aantay, nagbilang na rin ako ng barya ng GCash kasi medyo mabigat na yung barya ng GCash para mapalitan natin ng buo. Yan. So yun guys.
Time check natin ay 11:16 ng umaga at dumating na yung ating PMFTC, yung ating ahente ng Marlboro. Yan. Ang atin nga palang electric fan ay nakakaharang sa kuha ng CCTV. Kaya sabi ko sa aking asawa ay ilipat ng tayo yung electric fan. <laughs> Oh, paikot-ikot siya dyan. Yan. Makwento ko nga pala guys, medyo matumal ngayon ang bentahan dito sa aking tindahan. Hindi ko alam kung dito lang ba sa amin o Ganon din sa ibang lugar. O baka kasi dahil dito sa amin guys, malapit sa school ay merong nagtayo ng Alfamart at medyo apektado tayo ng slight kasi may mga tindahan pa rin sa katabi nun mismo at syempre mas apektado sila kasi ako medyo malayo-layo ako, pero may mga customer kasi ako na taga roon na dumadayo talaga dito sa amin para bumili. At ngayon ay hindi ko na sila napagkikita. Ang dami pa naman nilang mamili guys, kaya nakakapanghinayang din. Yan. Kaya thankful pa rin ako guys na kahit papaano ay nakakapag-ipon tayo ng pambayad sa ating mga consignment. Yan. Dahil meron tayong dalawang consignment guys, yung PMFTC at yung ating JTI. Yan. At kahit papaano tayo ay nakakaraos, kahit na tayo ay medyo matumal ngayon. Ang binayaran ko nga pala guys sa PMFTC ay 12,498. Nagkasabay ngayon yung ating binayaran, yung ating consignment sa Marlboro. And then meron tayong pa-deliver sa grocery na kulang-kulang 6,000. Tapos meron din tayong dumating na Unilever products. Kakaunti lang naman yun guys, 600 plus lang yun. At meron pa tayong darating na itlog na sana dumating ngayon kasi ubos na talaga yung ating egg. 11:52 ay dumating naman yung ating grocery. Yan. Meron silang dalang tatlong box na in-order ko. Yan. Talagang magkasunod sila ng PMFTC. Konting-konting oras lang yung pagitan nila guys. Yan. Ito guys yung ating dumating na grocery delivery. Yan, meron tayo ditong 1, 2, 3, tatlong kahon. At saka yun, isang ano ng Happy Diaper, Happy Pants. Yan. So, yan ang ating mga delivery ngayon na galing sa grocery. At konting-konti lang guys. Ito yung kanilang resibo. Konting-konti lang yung kulang. Maganda naman at ano, ang wala lang pala guys ay yung, nako, Bear Brand Sterilized, tsaka yung Datu Puti Soy Sauce na promo. Yung mga promo na dalawa ay wala. So, okay lang yun at konting-konti lang yung wala. Yan. So, ang binayaran natin dito guys, yan, 5,993.83. Yan. So, yan ang ating binayaran guys sa grocery. So, magkasunod ngayon yung ating deliveries. Dumating yung ating consignment and then grocery. Tapos ito naman yung dineliver kanina ng Unilever products guys. Konti lang to. Yan. Meron tayo ditong Close Up.
Tapos, bago ang packaging ng Cream Silk Keratin. Yan. Bago ang packaging niya. Tapos, meron tayo ditong Dove Shampoo, Cream Silk Green and Pink. Cream Silk Green and Pink. Tapos, meron tayo ditong ito, Breeze. Konti lang yung in-order natin, guys. Yung mga wala, wala na lang dito. Ayan. Breeze. Meron pa tong ano eh. Ba, bakit wala yung ating Sunsilk? Oh my G. Wait lang guys, hahanapin ko. Nag-order din ako ng Sunsilk Green tsaka Pink eh. Bakit wala? So ito guys, yung binayaran ko dito ay 600 plus lang. Konti lang siya talaga. So guys, nahanap ko yung resibo ng Unilever products. Wala nga pala, hindi ko siguro napindot yung green na Sunsilk tsaka Sunsilk Green tsaka Pink. Wala talaga siya dito, oh. At ang binayaran ko pala dyan guys ay kulang-kulang 700. 6,000, ay 6,698. Yan, 698 ang binayaran ko sa Unilever products. Order na rin ako guys ng itlog kasi tingnan nyo naman yung itlog ko guys, wala na talaga akong itlog. Dadalawang piraso na yung itlog ko na nandyan. Yan, yun guys, yun. Dadalawang piraso na, naakyatan pa ng pusa. Kaya nabasagan pa ako ng isa. <laughs> Yan, sana dumating yung order ko. Kahapon pa rin ako nag-order guys ng itlog, pero hindi pa rin niya nadadala kasi nasira daw yung tricycle na pan-deliver niya. So sana dumating kasi dadalawa na lang talaga yung itlog ko at masya-short na ako para mamayang hapon. Yan guys, dumating yung aking itlog. 5 tray yan. Buti dinala niya na agad. Hapon na. Ayan, yan ay 5 tray. 1, 2, 3, 4, 5. 230 isang tray. Ito ay XL or large. Ayan. May labis kasi meron akong ibinalik sa kanyang, ichinat ko sa kanya. Sabi ko may sirang isa, nadamay yung dalawa. Kaya pinalitan niya ng, ano, tatlo din. Ayan. Ang binayaran ko dito guys ay 1,150. Mas mababa sa kanya guys compare dun sa dati kong kinukuhanan. Kasi dun sa dati, 255. O diba guys? Ayan, 230 lang sa kanya. At pinapalitan din niya pag halimbawang may sira. Kasi hindi maiiwasan yun. Ayan. Tapos, nagdi-display ako ngayon. Yan guys, oh. Isang box na lang yung tira. Yan yung ginagawa ko ngayon. Natapos ko na yung dalawang box. At nagdi-display na ako ngayon. Ito guys yung aking mga na-display. Yan, nayapakan ko na. <laughs> Yan. Na-display ko na guys.
Dito may ilalagay pa ako dito sa space na yan. Yan yung ginagawa ko ngayon. Yan. Nagtutusok ako ng mga chichirya. Yan. So, yan guys. Hapon na guys. <laughs> Inabot na ako ng hapon. Hanggang dito na lang guys. Itutuloy ko na yung aking ginagawa para matapos na at makapagpahinga na. Nakakapagod ang maghapon talaga guys. Ang daming trabaho. Hindi pa nga ako nakakaligo guys, oh. Para na akong ano dito. Yan. So hanggang dito na lang. Thank you for watching at salamat po sa lahat ng mga support. So hanggang susunod na mga video. Bye everyone!